Sige tayo, tulungan niyo ako tayo. Medyo, ay, ay, tayo. Tonie Cal nga po pala at your service. Kung maaalala nyo po yung na-stroke na lolo na nagtitinda ng banana cue. Eh ngayong araw po kasi ay ang kanyang kaarawan. Ngayon po eh pumunta na po dun si Kuya R C sa kinauupuan po ni lolo. Kasi kakausapin na po namin yung mga katabi niya. Kasi ipaprank namin si lolo na kunyari meron siyang nabentahang banana cue na mayroon ng kagat. So kakausapin na po namin yung mga katabi niyang mga tao doon para masakyan po nila yung prank namin. Kasi pag binigla po namin, eh baka ma-prank gone wrong po tayo. At ngayon po, ay hinihintay lang po natin si Kuya R C tsaka po si Ma'am Hana na magsiset up po kami ng car surprise. So abangan nyo po yan. And bago po natin simulan yung video na to, uh, huwag nyo pong kalimutan mag-like and follow sa ating Facebook page at like and subscribe po sa ating YouTube channel. Ako po ulit si Tonie Cal. Stay tuned po. Uh, ngayon pupunta kami kay na, kung, oh, kay tatay.
Kay tatay.
Kung naalala nyo po yung lolo na na-stroke na nagtitinda ng banana cue, uh, meron po kaming car surprise sa kanya at kasama po namin si Ma'am Hana at Bell.
Bell.
Ayan si Ma'am Bell. Papaprank. Mm. Isi-set up po natin si tatay. May plano po kami ngayon. Kunyari po, uh, si Ma'am yung customer na nakabili sa kanya ng banana cue nakaraan na mayroong kagat. At ayun po, nakausap na rin po namin yung mga kasamahan niya para ano, sumuporta po sa gagawin namin prank. Kaya tara po, puntahan na po natin ngayon si Lolo. Ayun, kumusta na kayo tayo ngayon?
Ah, nakakaraos din po. Ngayon eh, karawan ko, walang-wala talaga eh.
Ah, kaarawan nyo ngayon. Oo nga tay, bali tayo ano?
Hintay ko magsalita sa Jose Rizal eh, naglulukot.
Oo.
<laughs> Joke lang.
Tay, kailan kayo huling nagtinda ng ano?
Mga,
Banana cue? Biyernes. Oh, Biyernes. Naalala niyo si Ma'am? Tay, Ma'am. Kasi tay, ano eh, nabentahan niyo siya ng ano, banana cue. Opo.
Tay, nakabili ako ng banana cue sa'yo nung huli ka nagtinda. Marami akong nabili sa'yo, kaya lang, meron akong nabili sa'yo na hindi natin napansin, may kagat. Ngayon, nagalit yung mister ko, tay. Ngayon, dala-dala ko yung may kagat para ipakita ko sa'yo, para sa susunod na ano, hindi po.
eh, pala yung inaabol ko yung pinagata.
Ah,
Ay, nakagatan niya
Ah, nakagat ah.
ah.
pala.
Nakagatan
Ano daw?
Tay,
pala ni
Naka,
kasi
tatay.
nakaano daw siya, nakakagatan niya.
nagagalit yung mister ko, tay.
Tapos,
Opo, pero pwede naman po mapag-usapan. Nandyan lang naman po siya.
Opo, nandyan lang po siya, opo.
Okay lang po bang kausapin natin? Ah, sige po.
Tara.
Okay lang tay, kasi nandyan lang siya sa
Tara lang.
Opo,
sasakyan.
Alalayan mo siya.
paalalay na lang po kay tatay.
Opo.
Sige, alalayan mo siya.
Huwag mo na dalhin yan. Ito na lang.
Opo,
Ano daw?
Dito mo dala
Ano
ah, tara,
lang.
daw nangyari?
tara na tayo.
Meron na nabili na
Ah, ay, ah, kayo po yung may-ari. Nay, ano po bang, ano, um, ma'am, ano po bang nangyari ito?
Kaya,
Bakit may kagat?
Hindi ko rin po ba alam kasi sila lang pong dalawa dito. Umakit lang po ako pagkahapon.
kaya kasi, kaya
Ba't nakagatan mo tayo?
Ay, na, nalimutan ko.
Ah, nalimutan mo tayo, ano?
Oo.
Sorry na. Pero ayan, okay naman na daw tayo.
Po, tay.
Kakausapin niya lang kayo. Opo.
Kakausapin lang po kayo ng mister ko para hindi po tayo mabot sa ano, sa reklamo. Ano po, tay?
Okay lang ba tayo?
Okay lang sa'yo, Kuya Willie?
At saka, birthday mo pala ngayon, tay, ano?
Birthday mo pala ngayon tayo.
Happy birthday po!
Happy birthday po. Opo. Sabihin niyo
Okay.
Okay lang sa'yo na mag, ano doon?
kami. Oo.
Maghingi ka ng pasensya?
Oo. Opo.
Oh, kalbo pa.
Kasi oo.
Kasi, ano pala, nakagatan mo pala yun. Hindi ko alam kasi dalawa po sila eh.
Ah, dalawa lang po sila.
Opo.
Opo.
Ito po yung nagluluto kasi.
Opo.
Huwag na hawak.
Ay, kaya, ay, wag na po. Okay na po.
Ah, malakas si tatay.
Oh, sige ma'am, okay. Ma'am, okay lang. Dali namin muna si tatay doon na.
Opo, sige po. Sundan na lang po namin.
Opo. Ayan, ma'am, si Ma'am Bell.
Eh,
Tama ba, ma'am?
Opo.
Bell. Oh, si Ma'am Bell. Tay, hindi niyo, naalala niyo talaga si Ma'am Bell, no?
Makulong ako, sir. Makukulong ako.
Ay, hindi naman, tay.
Tay, hindi po.
Mabait naman yung asawa mo, tay.
Grabe. Mabait.
Tatay, sa susunod, huwag niyo na hong gagawin yun para hindi po kayo makahanap ng kaaway, tatay.
Ma'am. Opo. Kasi tay, mabait.
At yan po ay hanap buhay ninyo.
Opo. Opo.
Makukulong po ako.
Ay, hindi po.
Ay, hindi po kayo makukulong. Hihingi lang po tayo ng pasensya, tay.
Mabait, mabait po yan, tay.
Kasi pinakain din mo namin sa mga anak namin.
Isang piraso lang.
Ay, pag ano, alisin niyo rin yung sombrero niyo para makilala niya kayo.
palitan mo na lang ha. Bukod pagtinda mo.
Palitan na. Ilang magka, ilang piraso yun.
Ah, ilang piraso yun, ma'am?
Lima po yung binigay ko, ay binili ko po sa inyo, tay. Yung isa po may kagat. Eh, may mga anak po kami na ngayon na kagatan din po nila ay nakita may ibang kagat. Ay, okay lang po yun, tay. Huwag po kayong magdamdam.
Tay, nandito, tay. Opo.
Mabait naman po yan.
Tay, dito ka, tay.
Ang problema. Sige, tay.
Para makita mo yung bananak yung kinagatan mo.
Makita mo yung kinagatan na banana ko, tay.
Opo. Nandito kasi tayo yung bananak yung kinagatan mo eh.
Sige, tay.
Kaya.
Sige, mo, tay.
Sige, tay, tulungan niyo ako, tay. Medyo, ay. Ah, ayan, tay. Ayan, tay.
Happy
Happy birthday, tatay.
birthday! Happy birthday to you! Happy birthday!
Tay, happy birthday, tatay.
Happy birthday, Tatay!
Ayan. Ay, kilala niya si Mama Helen, no?
Umiiyak ka, Tatay!
Opo.
Ha?
Naalala ko, mama.
Ay!
Opo.
Hindi naman high blood tayo or ano? Akala niya ikukulong siya. May nakukulong ba sa kagat? Kantaan natin si Tatay.
Tanda natin. Ayan.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday. Ay, nakakasayaw si tatay, ah.
Happy birthday, happy birthday. Nakakasayaw pa si tatay, malakas na. Oh!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy
Ayan, make a wish.
Ano po yung wish ni tatay?
Tatay.
Majowa po ulit ako sana.
Kamay.
Ano, ano wish ni tatay?
Ano ulit niya tayo?
Gusto kong makajowa ulit.
Magka-jowa!
<laughs>
<laughs> Sa mga nanonood po dyan, ang, ang gusto po ni tatay ay magkaroon ng jowa.
Nalipot, nalipot ko ng buong puwerto, wala pang jowa.
Ah, wala pa rin.
Wish ko po.
Yay!
Ay, happy birthday, Tay.
Kaya,
Ang wish namin sa iyo, Tay, marami ka pa sanang kandila na i-blow at birthday na i-celebrate.
opo.
More benta para sa'yo.
Naiyak si tatay eh.
Ayan, oh, naiyak si tatay.
Sa kanya. Ayan, maraming maraming salamat po kay Ma'am Hana.
Opo, ayun. At ay, ano, ayun nga, ang may pakana po ng lahat ng ito ay si Ma'am Hana po.
Taga.
Talagang gusto niya po talaga kayong mapasaya sa birthday niyo. Tay, baka may gusto kayong sabihin kay Ma'am Hana.
Maraming salamat. Ah, Mama Anak, hindi kita malilimutan sa buong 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 mundo kasi wala na akong magulang, kamag-anak man ako. Ay, naiyan na rin ang lumapit sa kanila. Maraming maraming salamat.
Tatay, pinapaiyak mo naman ako.
Ayun.
Happy birthday, tatay. Ang gusto ko lang mapasaya ka.
Ayun, ha.
To, tatay, actually, konti lang po ito. Pero, hindi ko po kasi alam kung nagluluto po ba kayo sa bahay nyo. Konting grocery, biscuit, kape, at saka, binili kita ng tumbler. Kasi lagi ka dumadaan doon, so lalagyan mo na ng water to.
Ay, sir.
Tay, harap ka dito para makita mo yung...
Dito, tatay, para makita mo. Tapos, cup.
Suot mo yung sombrero ni tatay.
Yan.
Yan.
Yay!
Brand new.
Yan, tatay, ito pa. Tapos, binila kita ng, sorry tatay, hindi ko alam yung,
Igilid mo si Igilid mo si tatay.
Ako lang.
hindi ko alam yung size mo, pero binili na lang kita din ng damit. Tapos, grocery, at saka tatay, konting um, biscuit, at saka kape, at saka itong dilata. Kasi hindi ko talaga alam kung nagluluto ka or ano.
Oh.
Then, um, ano ba? Go, ano ba?
Ano ka?
<laughs> What's your wish? Ano yung wish mo para kay tatay?
Wish ko sa'yo, tatay, sana ano, sana magka-jowa ka, charot. <laughs> Kasi yun yung wish mo, hindi. Gusto ko ano, maging healthy ka, saka madami ka pang mabenta, at sana ano, ah, mm, kasi malapit naman tayo kay God, di ba?
Joke lang. Hindi po ako nagdadasal.
So, yun, sabi ko, ingat lagi. Then, tatay, pagpasensyahan mo na ito. Pambili natin ng ano yung tayo, Red Horse. Charot lang.
<laughs>
<laughs> Ng ano, ng pansit, ha, tatay?
Hinihintay ko po magpalit kami ni Jose Rizal. Ako mapasok sa nangalay na po si Jose Rizal.
Hinihintay lang. <laughs> Nagpalit kayo ni Rizal kaya.
Tatay, happy birthday ulit.
Ayan tayo, happy birthday.
Happy birthday, Tay.
And ayun po. And ayun po, uh, samantalahin ko lang po yung pagkakataon ngayong araw na pasalamatan po si Madam Hana.
Naku.
Ayun po. At si Madam Bell, ayan, sa effort niya na
Sa bandera po.
Sa mga kasama.
ay, hindi po, hindi po.
Tatay, tawel pa pala.
At ayun po sa mga nakipagtulungan po, ah, maraming maraming salamat po sa inyo.
Sa mga kasabwat po,
Ah, ayun, sana po tayo ah, napasaya. Opo, sana tayo napasaya po namin kayo, especially ni Ma'am Hana po. At ayan.
Ba't pag-blessed?
Ayan.
<laughs>
Sa mga gusto pong magpa-car surprise, eh, pwede niyo pong kontakin si Ma'am Bell at si Ma'am Hana.
Alright, thank you so much sa ating mega vlogger, so Sir Tony. Thank you so much. And, and for those who wants to surprise their loved ones para sa kanilang mga birthdays and other occasions, contact us with uh, Hannah sa Palawan Car Surprise. Thank you.
Ayun. At, opo. Maraming salamat din po. Ayan sa lahat po. Maraming salamat. And sa mga viewers po namin, ah, sa mga makakapanood po nito, ah, don't forget to like and follow po yung ating Tonie Cal Facebook page and like and subscribe po yung Tonie Cal YouTube channel. And ayun, ah, again and again, maraming salamat po, Madam Hana.
umiiyak si tatay.
Ayan, napasaya po natin si tatay. Ah, maluwa-luha po. And,
Naalala kasi, naalala ko mama ko eh.
and ayun, Bers na. And batiin ko lang yung cameraman namin gwapong-gwapo, si Kuya R C. Ayan.
Thank you, ah, thank you, Kuya Archie.
Yan. Yan, thank you po sa lahat.
Happy birthday, tay.
Yan, happy birthday.
Happy birthday.